Hello mga pangga, mega love shout out sa Hurot dyan. OMG, wag ganyan. Ayan mga pangga, video for today ay tayo naman magluluto. Ayan mga pangga, ginisa ko na po yung lamas dyan kasi tapos ko na po na fried yung pork dyan mga pangga at nilagay ko na din yung bawang. Ayun mga pangga, gimikos-mikos lang yan ni MJ hanggang mag-brown yun sila. At isama ko na din yung konting pork ko dyan mga pangga. At igmikos-mikos na din natin mga pangga yung pork dyan hanggang mahilo sila. <laughs> Hoy MJ, wag ganyan. Yun mga pangga, mayroon kasi akong napanood kaya ginaya ko ngayon. Ewan ko lang kung makuha ko ba kasi first time kong maglutong ganito mga pangga. Alam nyo naman si MJ walang talent magluto. Si Wirik dito, si Wirik dire, asya na it. <laughs> Hoy MJ, wag ganyan. <laughs> Palit mo mga pangga, yun kasi may napanood ako. Kaya ginaya ko, parang gusto ko din gumawa. Yung ginataang isda. Ayun, nilagay ko yung isda dyan at iprito ko sila. Sandali lang. Igmikos-mikos ko lang din sa pagprito yung isda dyan mga pangga at kinuha ko ulit. Ayun mga pangga at nilagay ko na din yung unang kupos. Unsay kupos? <laughs> Nilagay ko na doon yung gata dyan mga pangga. At igmikos-mikos din natin hanggang malunod yung karne. <laughs> OMG. Yung pangga, mikos-mikos dire, awa na, lunod na yung ibang karne, hindi na makahinga. Ano ba ito, MJ? At tinakpan natin. Ayan, at buksan ulit. Ayan ang mga pangga. Oh, diba? Parang malambot na yata yung karne dyan, ah. Maya-maya mga pangga, at ilagay ko na din yung isda. Yan, gimikos-mikos pa ni MJ. Wala, nahihilo na yung karne, MJ, sa pag-ukay-ukay mo dyan, MJ. Yun, kinuha ko na din yung isda dyan at ilagay ko na. Lagay ko na, tag isa-isa. Alang man mo, MJ, lagay lahat. <laughs> Hoy, MJ, wag yan. Alam nyo naman, si MJ, pang mag-voice over, may kasamang kalukuhan. <laughs> Anong tawag ng isda dyan? Basta hindi yan tulingan. Andito sa isip ko pero hindi ko malabas sa bunganga ko. Comment na nga kayo kung anong tawag isda na yan. Ay, si MJ naglo-loading eh, hindi alam. Basta hindi yan, ano, hindi yan. Ano ba to? Wala, waray na, nakalimutan ni MJ. Ano ba to, MJ? Pasensyahan nyo na si MJ, kay ulyanin na. <laughs> MJ, wagin. Ayan mga pangga, nilagyan ko na din ng toyo. Para mag-agaw sila, yung toyo at saka gata. At ilagyan ko na din yung ulit, yung pangalawang kupos ko mga pangga. Ay pangalawa, yung first time na piga pala yun mga pangga. Kasi yung una kong nilagay, yung pangalawang piga. Yan naman yung nilagay ko ngayon mga pangga, unang piga. At ayan mga pangga, yung resulta. At nilagyan ko siya ng pechay. Alam niyo mga pangga, yung ano ko ay nahuli pa. <laughs> Hindi wagin. At lagyan ko na din yung Magic Sarap mga pangga para pag tumikim nan sila ay sarap na sarap sa akin. Hoy, wag ganun, ulam yun. At nagdagdag pa ako ulit ng Magic Sarap mga pangga at lagyan ko na din ng pamintang durog para maging masarap sila sa akin. Hoy, MJ, wag ganun. Ayun. Nilunod-lunod na ni MJ hanggang malunod yung isda. <laughs> Mikos-mikos mo na, MJ. Sarap ng ginataang isda, may kasamang karne. Pero mga pangga, yung sa akin, hindi ko pinapatuyo yung sabaw dyan. Kasi ako ay mahilig din sa sabaw. Kung alam ko lang mga pangga, hindi sila kakain yan, ay nilalagyan ko na sana ng sili para masarap na maanghang. Kaya ano, nagluluto din ako ulit dyan ng beef loaf nila para ulam. Kasi hindi pala sila kumakain ginataang isda. Nakalimutan ko kasi. Ayun tuloy, nagluto ulit ako para sa kanila. Nilutuan ko lang sila ng beef loaf. Pero may sabaw yang mga pangga, pero hindi konti, hindi din marami. Sakto lang na pwede tang makasabaw sa kanin. Ayan, ginhawas na ni MJ.
Sarap yan, mga pangga. Pag ganyang luto ay masarap. Nakukuha ko din yung ano, yung pinapanood ko. Ganyan kasi yung pinapanood ko, mga pangga. Yan, masarap sana yan kung mayroong sili at gindurog-durog na sili ba para malinamnam. Pero mga pangga, pagkagabi nilagyan ko na din. O hang siya na, mga pangga, hanggang dito na lang po yung video ko. Maraming salamat sa iyong panonood sa akin. Mag-ingat po kayo palagi kung saan po kayo naroroon. God bless to all. Bye-bye po.